Tulungan mo po kami, huwag mo kami pabayaan. Kaya hirap na ba ako, Lord? Nag-aalaga kay Jerome. Sana po lagi mo kami antabayanan.
Nakikita nilang nahihirapan na yung kanilang anak. Ayon kay nanay, hinihiling na lang niya kay God na kunin na lang ang kanilang anak. Sobrang sakit na marinig mga kababayan sa isang magulang. Napakahirap isipin na gano'n ang sasabihin ng magulang. Pero hindi natin sila masisisi dahil hindi natin nararamdaman yung pinagdadaanan nila. Kaya masaya ako mga kababayan na narating natin at nakita natin yung kanilang sitwasyon.
Mm. Oo, eh.
Akin na? Sige. Ayan. Nay, may dala ulit kaming bigas.
Salamat po, Daddy.
Thank you, Boss J B. Ayan.
Maraming salamat po sa tulong ni Daddy Frankie sa amin.
Thank you, B. Salamat po.
Sana po huwag kayo magsawang tumutulong sa amin.
Tapos, eto pa, Nay. one, two, three, four, five, six, seven. Bali, six thousand seven hundred galing po kay Sir J F. Para sa inyo po ito, para kung ano man yung mapangailangan.
Maraming salamat po, Sir Jeff. Sana po marami pang tulong darating po sa amin.
Nay, ano pong masasabi mo at nakabalik ulit kami dito at nakatanggap ka ulit ng blessing, biyaya?
Maraming maraming salamat po. Sana po hindi kayo magsawa sa amin tutulong. Hindi ko hindi ko matangga ay matakwan na lubusan po kasi ano, gumaan talaga sir po yung pakiramdam ko mula nung pupunta kayo rito na wala ako. Nakabili ng ano, gamit ng anak ko.
Opo. Mm-mm.
Kaya sabi ko, kaginhawa, nakaginhawa po ako konti.
Napa-check up natin, sabi mo.
Opo.
Check up na po namin.
Opo.
Tinatama na lang.
Maraming salamat ang nabigkas ko sa Lord. Nanggaling po kayo dito na sinabi niya, eh, maraming salamat, Lord. May, may biyayang dumating sa amin.
Basta ano lang, Nay, mag-pray lang tayo kay Lord na sana bigyan pa kayo ng lakas ni Tatay para maalagaan niyo pa yung anak ninyo.
Opo.
Pasa Diyos lang natin ang lahat. Ramdam ko po yung hirap na dinadanas niyo, Nay.
Opo, Lord.
Kaya nga, ang sinabi ko, gagawa pa ng paraan si Daddy Frankie para mas makatulong pa kami.
Opo, Lord.
Ano po?
Opo, Lord.
Mm-mm.
Hindi na. Mm, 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 mm.
Daddy Frankie, maraming maraming salamat talaga po.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat na pumunta po Dito sa aming bahay.
Ha? Laban lang tayo.
Sa puso ko po talaga.
Hmm.
Kaya maraming maraming salamat, Sir Jeff.
Maraming salamat po. Napunta kami dito.
Huwag ka po magsasawa bigay ng tulong sa amin.
Lalo na kay Musta, kay Boss Jimmy. Sila po sabi ako po. Maraming maraming salamat po.
Wala na
Kasi yung makalimutan na ito, Daddy Frankie sa pagtulong niyo sa amin.
Opo.
Habang nabubuhay ako, nasa puso ko po.
Matagal na namin po naririnig na si Daddy Frankie maraming tinutulungan.
Kayo lang po nakatulong sa amin ganito. Walang taon, ilang taon na po.
Sabi ko, mapadpad sa, mapadpad sana rin dito si Daddy Frankie.
Nagtitiis lang kami. Hindi ko nakalain, Daddy Frankie, na ganito. Tutulong kayo. Maraming salamat po sa team Daddy Frankie talaga.
Hmm.
Kaya marami na po kayo natulungan. Sana, upo, nandiyan na, nandiyan naman si Panginoong Diyos Ama eh.
Salamat kay God. Thank you, thank you Lord, thank you. Hmm.
Hindi naman nag-ano yan eh.
Lord, i-bless mo po ang pamilyang ito. Sana malagpasan nila yung mga pagsubok na kanilang dinadaanan. Sana malagpasan nila, Lord, yung hirap na kanilang tinatahak. Naway bigyan mo rin sana sila ng kaginhawaan. Tay, babalik pa po kami dito.
Daddy Frankie.
Hindi pa po dito nagtatapos hanggat nandyan ang Panginoon na gumagabay sa amin.
Upo, Daddy Frankie. Ayun ang, yun ang ano ko, sa taas ko. Hindi ako bibitaw.
Yan mga kababayan, mga kabarangay, masyadong masakit sa aking uh, kalooban, kaya ako'y pansamantalang magpapaalam sa inyo dahil nahihirapan din po akong makita na ganito ang sitwasyon ni Jerome, ni Nanay Susan at na ni Tatay. Kaya sana po mga kababayan, sa mga kapanood ng videong ito, maglalagay po ako dyan ng GCash number ko. Sa sino man po ang may mabuting kalooban, tulong-tulong po tayo para mapagaan yung hirap na dinadanas nila nanay at saka si tatay. Natay, ay nay, huwag kang mawala ng pag-asa, nay.
Sige po.
Laban lang.
Opo, sir.
Wala tayong magagawa. Talagang ipinagkaloob ni God yung ganitong anak.
Sige lang po. Naman anak ko.
Salamat po sa ating mga kababayan O F W, mga kababayan natin nasa ibang bansa. Sa lahat po na tumutulong din kay Daddy Frankie, mga nagpapabot ng uh, tulong, maraming maraming salamat po. Muli po, hindi po magagawa ni Daddy Frankie ito kung wala kayo. Kaya salamat. Ganon din sa aking team. Maraming maraming salamat po.
Salamat ka kay Sir Jeff. Salamat Ramon. Maraming salamat po sa iyong tulong na pinaabot ni Daddy Frankie, Sir Jeff. Maraming maraming salamat po. Sana po ay huwag kayong magsawa sa amin. Nagbibigay po ng tulong dahil kay Daddy Frankie po.
Ganito po kahirap ang pinagdadaan ng pamilyang ito na si Nanay Susan at ni Tatay Jun. Sa kabila ng dagok sa kanilang buhay ay patuloy silang nagdarasal. seventeen years na ganyan ang kalagayan ni Jerome, pero patuloy pa rin silang umaasa na sana dumating yung araw na may tumulong at makapansin sa kanilang kahirapan.
Kaya ngayon, nandito ang buong team ng Team Daddy Frankie para tumulong sa pamilyang ito. Patuloy lang po kayong magdasal, Nanay Susan, Tatay Jun, dahil walang imposible sa Panginoon. Dahil wala namang ibibigay ang ating Panginoon na pagsubok o dagop sa ating buhay na hindi po natin malalampasan. Lagi po tayong sumangguni sa ating Panginoon na lahat ng problemang pagdadaanan natin ay malalampasan po natin. Araw-gabi, magdasal lang po tayo ng magdasal para sa ating kaligtasan dahil nandyan ang Panginoon na hindi natutulog para sa atin lahat.